Ng mga fans at syempre ang team, sila Kuya Bal at sila Rab. Yung isa lang nawawala eh. Yung isang pagmamahal.
Sino po?
Yan. <laughs> Ano?
<laughs>
Grabe. Na-miss ko yan.
Yun po.
Yung mga mata mong yan. Napakaganda. Nangungusap sa akin. Parang kinikiliti ako eh.
<laughs>
<laughs> Ay.
Maganda rin naman po ang mata niyo, ah.
Sige nga. Patingin nga, mas malabo mata ko eh. <laughs> Pero salamat at pumunta ka sa birthday ko. Kahit na may mga ginagawa ka sa school.
Ano po, sakto naman po kasi Sabado po ngayon.
Pero kahit na nag-effort ka eh. Salamat. Binigyan mo ako ng time. Isang katulad ko.